Hi nga pala dyan sa mga kaibigan ko. Ayan, kami nga pala po ay magagala ng aking kapatid. Mag-joyride ako sa kanya. Kaya ayan, tingnan nyo kung ano ang pinuntahan namin at napakalayo. At ayan, kitang-kita nga naman ang aming pinuntahan. Ayan, ang layo ng napuntahan namin. Pumunta kami sa Canlubang, 'di ba? Ang ganda naman ng panahon kaya nag-joyride kami. Ayan, 'di ba? Malapit lang yan. Ito nga pala yung hospital ng, ay hindi ko alam nga pala yan. Nakalimutan ko na. Hindi ko alam, basta yun ay papunta sa Canlubang. Ang daming puno diyan. Siyempre naman, marami mo talagang puno. Kahit saan, oh, parang dinemolish. Shoutout nga pala kay kuya mga tayo napadaan sa Camp Vicente Lim dito sa Canlubang. Diyan nga pala nagtitraining ang mga pulis.
At syempre gusto ko din maging pulis dati pero ngayon binabawi ko. Syempre hindi na ako pwede dyan, matanda na ako. Ayan na lang ginagawa ko, nag-e-enjoy, nagra-ride, nagpupunta kung saan-saan. Kaya ayan, nakakarating ako kung saan-saan. Pero alam niyo naman, ayan parang yung ano, yung mama lang nasa unahan namin. Ay, hi, hi ate, hi, hi ate, ate, lumingon ka ate. Ate, lumingon ka. Aba naman, nabera si ate, oh. Aba, malayo pa lang kami. Nakita ko si kuya may dalang lagay ng tubig. Ang bigat kaya niyan. Ay, diyan palang mga paradahan ng sasakyan. Pag kami paparada, eh, diyan pala kami makikiparada. Magkano kaya ang bigay dyan at bayad dyan? Ay, makikiparada, pwede ba sa inyo dyan? Kahit itong aming motor man lamang at ang aming pupuntahan ay malayo pa. Ayan pala, malawak pala ang paradahan ng mga jeep dito. Pwede pala kami dyan. Malawak talaga dito sa Canlubang, oh, maaliwalas yan. Kaya pala madami ditong dumadayo. Ayan pala po yung ano, yung mga bilihan ng mga kwek-kwek, mga tusok-tusok. Ayan, papasok na po tayo sa Canlubang. At malapit na po tayo sa unang ano, yung anong tawag dito, yung mall na hindi naman kalakihan, pero ayun, nakikita niyo yun, yung mall yun, yung tinatawag na iMall. Ayan, oh, papunta saan kaya? Ayun kung saan exit nito, pero ang dami dyan lumalabas. Pag sinabing exit, exit, eh, di ba? Sabi ko nga sa'yo, exit, eh, di kaya ang daming lalabas dyan. Alangan naman, papasok, di entrance iyon. Ayan nga pala po yung Jollibee. Dadaan lang kami, wala kami pambili. Ayan, pag dumaan kami dyan, syempre may dala kami pera. Eh, wala po akong pambili, kaya dadaan lang tayo. Ayun nga pala po yung mga dati kong pinupuntahan dyan na mall. Yan po kami nagtatambay dati nung ako'y may trabaho pa dyan. Pero ngayon, hindi na ako nakakadaan dyan. Daan-daan lang na din. Ayan si kuya, may hinihintay, may kadate siguro ito. May sino kang kadate mo? Ala, ang dami pala nakaparada. Marami siguro kung kumakain. Buti pa sila kumakain. Samantalang ako nagra-ride lang. Tamang-tamang ride lang. At tayo walang pambili. Ayan, oh. Ang dami, traffic na naman. Ano ba yan? Lagi na lang, araw-araw na lang ang traffic. Pero dito, Canlubang ito, traffic pa din. Eh, paano? Ang Don Bosco nga eh. Oh, dyan pala nag-aaral ang mga estudyante na mga rich. Talaga ba? Ayan, dito ko, hindi pa ako nag-aral dyan kasi dayo-dayo lang kami dito. Dati ko na itong alam eh, kanya lang eh, syempre. Yung mga taga rito eh, talaga na mga kayayaman eh.
Hindi ako napahalera diyan sa bahay na yun. Gawa ng matagal na kaming nakandito pero yan ay pinupuntahan laang. Ang eskwela ng Don Bosco dyan sa Canlubang. Ayan. Ang ganda ng car mo. Hi ate. Ayan. Mamang tricycle boy. Ay, ang red na ano, car. Ganda naman ang red niya. Ang car niya, oh. Ayan. Traffic na naman syempre. Kaya tamang tigil-tigil lang muna. Bawal-bawal po ang ano, singit-singit. Bawal po yun. Baka po tayo ma-disgrasya. Hello. Hindi ako pinansin. Ang ano, isnabera. Ayan, may car. Ayan. Tigil-tigil muna kami. Diyan lang kami sa, malapit na kami yan. Ah, kaya naman pala may tatawid na jeep. Ayan, papunta saan kaya ito? Baka sa Don Bosco. Napasok din yan ng jeep sa Don Bosco. Baka yan ay service lang. Kaya ayan, oh, diba? Ang dami kaming kasalubong ang Don Bosco. Don Bosco, ayan. Papunta na kami doon. Malapit na kami sa, alam niyo, si, ayun, dati kami nagtrabaho dyan sa Canlubang din. Yung tinatawag na, malapit na ako, malapit na, malapit na, si Ceres. Ayan, may tinatawag na Ceres 1, Ceres 2. Yung serye yata, Ceres, Ceres. Pagasolina naman kami dyan, libre. LD, ay, walang libre ngayon. Kala mo may libre, walang libre. Pag nilagyan mo ang gasolina, lagay mo ng gasolina, pag lagay pala ang libre pala ang, pero pag alis mo may bayad. Siyempre naman ah. Ayan, ang hospital pala to ng ano. Bahala ka dyan, di ko alam. Ano yan? Canlubang nabasa ko eh. Ala, ano pa to? Naabandona na. Ay, siguro ay ano are. Ay, hindi. Hospital nga, pero hindi siya masyado nga maraming tao, no? Yun, yan ang series. Diyan ako nagtrabaho, pero noon yun, 99 to 19 forgotten pa. Ang ganda na pala dito, ano? Dati hindi ito maganda, eh, ngayon maganda na. Ang dami ng ano. Ayan, oh, tinan mo. Maliwalas na dati yan to, napakadaming puno. Pero okay pa rin naman, pero parang may mumo. Wala yan, joke-joke lang yun. Ayan. Ay, dumaan nga pala po kami dyan, no? Tingnan mo, maganda ang tanawin sa palipaligid lang, eh di maganda na. Ayan nga pala, nakarating na pala nga po kami sa ano, paradahan ng motor. Ayan, oh, di ba? Ang layo, meron pala ditong ano, paradahan ng motor, pero may bayad. Pag mamaya pag bumalik kami, ang motor ay ano, yung magbabantay, babayaran mo syempre, alangan naman. Nakakahiya naman hindi mo babayaran. Iyan ay binabayaran. Nakarating rin kami sa paradahan ng ano, papuntang mall. Kasi itong unang ay pangalawang mall, ang Carmel Mall dito sa Canlubang. Anong ginagawa mo sa buhok mo?
Ayan, diba? At ang daming motor na. Ang tagal naman ng aking brother. Naghihintay pa. Saan na kaya yun? Ang bagal-bagal. Gusto ko nang kumain. Ako'y ano na, nagugutom na. Kaya ang tagal. Hello. Abay, bilisan mo. Ayan, ang daming bike, di ba? Pakit-pakit ka pa eh. Ano ga yun? At malapakit pa eh, pangit mo naman. Ayan. <laughs> Ala, ganyan ka ng gayaan. Siyempre naman, daldal ka ng daldal. Hindi ko maintindihan. Siyempre, ako na lang magsasalita para sa iyo. Napakabagal ng aking brother eh. Ang bagal, nahihilo na ako wari eh. Kung hilong-hilo na ako diyan sa paghihintay sa iyo. Ano bang kakainan natin ngayon? Kasarap ng pansit na mainit. Sa tatlong butas yun po ay ang three holes na dinadayo diyan. Ayan. Tapos na po ang ating video at sana po ay nag-enjoy kayo sa ang joyride namin ng aking brother. Mamaya na po kasunod ng ibang